Sana tumigil naman ang ulan, alon. Mga palangga, ayan po, ang lalaki ng alon. Ginoo ko. Ayan po. Ay, sana naman tumila na, huminto na ang alon, nakapakalakas. Ayan. Pa-high tide pa na. Oh, laki-laki ng alon. Ginoo ko. Ayun po mga palangga, nakikita nyo sa mga oras na ito dito sa amin lugar sa Northern Samar. God. Sana naman po tumila ng alon. Papa God, panilipdan nyo po kami lahat. Ayan. Nasira na ang bangka na isa. Naanod na ng alon kagabi kasi hindi na talaga pwedeng maagapan pa. Kaya ayun. Ay, Ginoo ko. Patawarin po. Ayun po mga palangga, ng kasalukuyan nananalanta po ang bagyong Uwan dito sa amin sa probinsya sa Samar. Magdamag ngayon alas onse na ng umaga, eleven thirty ng umaga, ito pa rin po ang nangyayari. Ayan. Nag-aantay kami lahat dito sa amin kung paano, kung hanggang kailan mawawala ito. Hindi na namin matrack kung saan na siya ngayon, gawa ng wala na kaming signal. Wala nang internet, wala nang signal ang mga network. Mga palangga ko, nakikita niyo yung alon na yan kung sa personal na ko po. Kagabi nandito na siya, dito. Ayan nga po, oh, sira-sira na. Ay, Father God, kayo na lang po ang bahala sa amin lahat ng aking pamilya at ang aking mga kababayan dito sa aming probinsya sa Samar. Mama Mary, ayun, tulungan niyo po kami. Ayun po. At ayun po, natuklap na yung alulod doon. So yan. So yun guys. Ayan. Kasalukuyan pong nananalanta talaga ang bagyo. Lakas loob lumabas para makunan ng video. Yun, oh. Sira na, laylay na. So yun po. Ayan, mag-iingat po tayong lahat mga palangga. Love you all. God bless us all po sa ating lahat. Bye.